Napakarami ko ang time nitong mga araw na to, kaya naman ang sabi ko ay magje-general cleaning na lang muna ako dito sa aming munting banyo.
Simula
Mula kasi nung lumipat kami dito nung March ay hindi ko pa ito na-general cleaning at tamang linis-linis lamang. Kaya naman ang una kong ginawa dito ay tinanggal ko muna itong mga shampoo at kung ano-ano dito sa lalagyanan, tapos nagready na din pala ako nitong sabon na merong Zonrox.
sinimulan
Sinimulan ko na nga ding linisin itong lagayan ng aming mga shampoo, tapos itong aming shower naman at faucet ay nilinis ko na din. Manghihingi nga pala ako ng tulong sa inyo mga mi kung ano ba talaga ang mabisang pangtanggal ng mga puti-puti dito sa itim na ito.
Diyos
Diyos ko, nagijimber na talaga ako dahil kahit ano ata ang aking gamitin ay hindi naman natatanggal at kung matatanggal man ay isang araw lamang. Kaya kung meron kayong alam na mabisang pangtanggal ng mga water stains, water marks at puti-puti ay i-comment nyo lamang.
kaya noong
Noong nakaraang buwan din nga pala ay nakabili ako nitong rechargeable na scrubber na nabudol sa akin ng millennial couple.
hindi
Hindi na nga mananakit ang aking likod kakakuskus dito sa sahig dahil nga dito sa rechargeable na scrubber.
seven
seven in one na nga pala ito mga mi at grabe sobrang sulit talaga nung nabili ko ito dahil nakakalinis na ako ng maayos dito sa C R.
mat
Matapos nga ako sa tiles at sa sahig, etong shower door naman ang aking pinag-intrisan. Isa din ito sa laging may water stains kaya naman hindi ko na din alam kung ano ang aking ililinis dito kaya sabon na lang muna.
isa
Nang matapos na nga ako dito sa shower room, eh dito naman ako sa may toilet nagpunta.
inis
Ini-scrub ko nga pala dito yung tiles tapos ginamitan ko na nga lang pala ng bidet para naman mahugasan ng maayos.
mat
Matapos niyan ay dito naman ako sa aming salamin na may drawer sa likod at tinanggal ko muna yung mga gamit-gamit na hindi ko na nga alam kung ano-ano ang mga iyan. Pinili ko na nga pala yung mga ginagamit pa namin dito dahil madalas nga yung mga toiletry stocks namin ay dito namin nilalagay.
Diyos
Ko, napakadami nga namin ditong toothpaste pero hindi naman kami nagtutoothbrush araw-araw. Charis. <laughs> Itong lababo naman namin ang aking lilinisin at gagamitan ko nga siya nitong The Pink Stuff na all-purpose paste. Bali mga mi, kung nakikita nyo sa mga video ko, ginagamit ko ito sa ilalim ng aming mga kawali.
base
Pero dahil nga all-purpose siya, ay ginagamit ko siya dito sa aming lababo. Panlinis at medyo maputi-puti na nga.
pagdating
Pagdating naman sa salamin, ito din talaga minsan ang madalas na madumi dahil nga maraming talsik-talsik ng tubig kapag nagtutoothbrush at naghihilamos.
Mister
Mister Muscle nga pala ang gamit ko dito, tapos yung pang-wipe ko naman ay tissue lamang.
At
Dahil tapos na nga ako sa aking mga lilinisin, last but not the least ay itong inidoro naman ng ating pag-iintrisan.
dahil
Dahil nga dito ang ating trono ay talaga namang kinuskus ko yung mga kasulok-sulukan gamit itong toothbrush na hindi na ginagamit. Habang naglilinis nga ako neto ay napaisip talaga ako mga mina, hindi kakayanin kung isang tao lang ang maglilinis ng buong bahay sa isang buong araw.
dahil
Dahil dito pa nga lang sa C R ay aabutin ka na ng siyam-siyam at talagang mapapagod ka na kakakuskus.
itong
Itong munting C R nga pala namin ay ako lang din pala ang nag-request ng design na ganito dapat ang maging itsura niya. Yung tiles nga pala na ginamit dito ay parang marble style, tapos doon naman sa shower room ay iba din yung Yung tiles.
Syempre,
Siyempre, dahil meron tayong bagets dito sa bahay ay kailangan yung mga tiles na gagamitin ay hindi nakakadulas. Dito nga din pala sa ilalim ng aming sink ay may storage, kaya naman dito ko din nilalagay yung ibang mga stocks namin.
dito kat
Tulad ng mga panligo ni Pio, yung Zonrox, tapos yung mga Baygon at kung ano-ano pa.
at
Nung matapos na nga ako ay ibinalik ko na din yung mga ginagamit namin sa pang-araw-araw dito at kung makikita nyo nga ay iba't ibang mga shampoo ang aking ginagamit.
mit
Meron din nga pala akong ditong diffuser na Shangri-La Hotel daw ang atake. At pagkatapos nga ng ilang oras ng paglilinis at pagkukuskos dito sa aming munting C R, eto na at maganda na nga ulit siya.
e
Yung tipong kapag pumasok ka sa C R na napakalinis, eh parang hindi ka na maiihi at gusto mo na lang talagang matulog at magpahinga.
ya di
Ito nga pala yung aming shower room, tapos sinasarado lang namin yung sliding door at huwag kayong mag-alala dito sa lagayan sa taas dahil hindi yan malalaglag.
naglag
Nag-sharon nga din pala ako ng mga toiletries doon sa hotel na aming pinuntahan nung nakaraan at grabe ang gaganda kasi ng mga lagayan kaya naman dinisplay ko na lang dyan.
o
O siya mga mi, yun lang for today's video at napagod ako. Sana ay nakapaglinis na din kayo ng inyong C R. At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
r et
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
p
Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.